Biyahe, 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 biyahe. Halos maalon. Hindi talaga halos maalon, maalon talaga. Pundo muna tayo. Relax para makapag-dive. Matik yan.
Good morning mga ka-channel. Ayan, nakababa na tayo at nauna tayo kunti kay Joy Adventure. Kaya let's go! At ito ang pangatlong araw natin dito sa Linapacan, Palawan mga ka-channel. May nakita sana akong dalawang pirasong ilak na malalaki. Yun nga lang ay napakailap. Kaya nung pagdating ko dito sa unahan ay nag-drop ako dito sa malaking bato upang makapag-ambush. Dito lang muna tayo sa mababaw mga ka-channel dahil di pa natin masyadong kabisado ang spot na to. Medyo maagos at napakataas ng bato na to. Dito ko kasi nakita yung dalawang ilak na malalaki. Nagtry tayo na magbottom pero di na talaga bumalik. Another pagsisid mga ka-channel. Kawa ng rabbit fish or kitong ang tawag sa amin, mga samaral. Napakailap. At nung pagdating natin dito sa unahan, ayan, dalawang dugtot tuna. At nung tirahin natin, sobrang taas na ang pagkakatama kaya sobrang palag ay nakawala din. Sayang.
Palata wala sa mukha. Kadako sa dugtod.
Another pagsisid mga ka-channel, isang lapu-lapu ang ating naging panibagong target. Kaya target is lock, ready. Boom, sapul. Okay kayo. Unang isda natin sa araw na to, lapu-lapu.
Bye bye, tagigi ba to? Tagigi ba to? Nasa na dali. No? Ha? Oh. Wala?
At syempre mga ka-channel, para sigurado binigay natin kay Papa Tonyo. Nang pagdating ko dito sa unahan na napakaraming maliliit na isda at nagkagulo-gulo, kaya ang ginawa natin ay nag-ambush. Habang nagbo-bottom tayo mga ka-channel, ito ang mga kaganapan na nangyari. Isang job pace na hindi masyadong lumapit sa atin at di binigay ang tamang distansya upang matira natin siya. At nang paglingon ko dito sa kabila ay yan, isang yellow trevally at dalawang mamsa. Pero alam nyo, wala tayong natira. Ito ang pagkakamali. Pagkakataon na sana natin tirahin dahil medyo huminto. Pero di ko natira. Sobrang nakakapanghinayang talaga mga ka-channel. Ang lapit. Biglang lumapit ang malaguno. Nga lang ay talagang napakalayo pa para tirahin natin. At dito sa unahan si Joy nakatira ng dugtot tuna. Ayun oh. Kaya nung pagkatapos kong magsinyas kay Joy Adventure na okay ang tama ay pumunta ako dito sa unahan. Binalikan ko ang spot mga ka-channel kung saan tayo nakakita ng dalawang GT at ang isang yellow trevally or kawayanon at isang malaguno. Nagantay ako dito sa side na to at nagbo-bottom hanggang sa medyo may nakikita ako na medyo pumuputi sa unahan. Di nga lang masyadong lumapit kaya ang ginawa ko ay umahon at nag-ipon ng maraming hangin.
Another pagsisid mga ka-channel kung saan tayo nakapisto kanina na lumapit ang mamsa at isang malaguno at isang kawayanon. Medyo may kalikutan nga lang ng konti ang ating kamera dito sa spot na to dahil may mga pating na umaaligid. Ayan mga ka-channel. Di ko napansin agad na lumapit na pala sa atin kaya lumayo at nag-abang na bumalik muli. At nung pagbalik niya ay ito ang nangyari. Boom! Sapul mga ka-channel. Ayan. Lubog ang ating buya. Sana makuha na natin. Nung dumaan sa atin ang ating boy ay plano ko sanang hawakan pero pinabayaan ko na lang. Baka mamaya matanggal pa yung isda. Ayun, oh. Dinala sa bahagyang malalim ang ating buya. At nung napansin ko ay biglang lundag at biglang lumutang. Nabunot pala mga ka-channel. Sayang talaga. Nung paghila natin mga ka-channel, ayan, pana na lang yung naiwan. Pagkatapos kong makabit ang ating pana ay nagbalik ako dito na mag-dive. Diyan sa unahan ay may umaaligid at may nakita sana tayo na king mackerel pero napakalayo. Dalawang beses na napagkakataon na tumira tayo ng malalaking isda at hanggang sa wala pa tayo nahuli.
Another dive mga ka-channel dito sa spot kung saan mayroon tayo nakita ang dalawang lapu-lapu. Isang oversize at isang good size. Pero nung malapit na tayo sa kanya ay bahagyang umusod sa unahan. At nung paglingon ko ay biglang may mahaba na dumaan. Kaya change target tayo. Isang king mackerel ang dumaan. At alam nyo ba? Ito ang mga kaganapan. Boom! Sapul mga ka-channel. Ang akala ko ay patay na. Ayun oh. Tumakbo ng bahagya hanggang sa
Ato ni, ato ni. Wow, wala sa naka buka flapper.
ayan, sobrang bilis ng paghila ng tangigi sa ating buoy hanggang eto.
Ah. Tangigi.
At nakita nyo naman mga ka-channel na biglang huminto ang ating buya. Ibig sabihin ay nabunot ang tanigi.
Oh, tang-tangsan. Oh, ra. Kaya nga pa, tawag siya. Ah, tagtangod.
Pagdating ko dito sa unahan mga ka-channel, sobrang likot ng mga palata ay ayun. May dumaan sana pero napakalayo kaya bottom time. Sakali na lumapit. Pero iba ang lumapit. Isang mga grupo or kawan ng mga lanhuan ang lumapit sa atin. Kaya pass tayo dyan.
Di na masyado malilikot ang maliliit na isda mga ka-channel, ibig sabihin ay wala nang nanghahunt sa kanila. At dito sa unahan, ayan, nakatira naman si Joy Adventure ng dugtooth tuna. May mga kasama sana pero lumayo. Sayang. Nung makita ko na safety at napakaganda ng pagkakatama ng isda na napana ni Joy Adventure ay ayun, lubog na naman ang kanyang buya.
Okay kayo.
Sa akin naman ay wala pa.
Sandi, ate nyo! Sandi, sandi! Piko ako, Jong. Bawag na pong pana.
Another dive mga ka-channel, abang-abang time. Baka sakali na may dumaan at makatira tayo. At maya-maya lang mga ka-channel, nagsagawa tayo ng ingay. At dito sa unahan mga ka-channel ay nakakita ulit tayo ng dogtooth tuna. Another dive mga ka-channel, another target. Pero ito ang mga nangyari. Sa sobrang lapit mga ka-channel, tumagos ang ating udyong. At medyo mababa ang ating pagkakatama kaya napunit ang katawan ng dogtooth at natanggal naman.
Another ambush mga ka-channel, baka sakali na may lumapit. Nagbo-bottom tayo habang nandito sa ilalim dahil napakarami sulit na kinakain ng malalaking isda. Another dive mga ka-channel, lapu-lapu ang target natin. Ayan. Nasa gilid lang ng bato. Pero pagtira natin, boom, sapul. Ito ang naging pangalawang isda natin sa araw na to. Lapu-lapu. At pagkatapos nating masecure ang isda na to ay ako na mismo ang nag-request na tama na dahil talagang hindi para sa atin ang malalaking isda sa araw na to. At syempre, dahil sapat na rin ang huli namin ni Joy Adventure na pangulam, kaya let's go! Malayo pa kasing biyahe namin mga ka-channel.
Hi guys. Si Adventure na naka-jackpot. Dalawang lungkot at isang kawayanon. Let's go!
What's up mga ka-adventure? Linaw kayo? Grabe. Grabe kami ng amihan. Nahuli ni Joy dalawang dugtot. Lalo na to. Siya lang sa kalam.
Oh, di, kahit na. Sa'yo.
Suhito na kada.
Importante, may ulam. Ito na, lisod.
Oh. Ingon siya way meeting.
Tayo ba to?
Mabita silang tabako.
Dugtot tuna, dili.
Ngano, mare, nganong meeting ay nga di mo kam dayon.
Kuan man ron? Prosesyon, daan ng cross.
Aw, kanay no.
Biyernes pa ron. Ay, nagsinggit po to sila sa Ronabe.
Salamat, dahil ka ani sa
Sa Ronabe, si Ma Junior ito, nagsigaw.
Mamaya.
Ay, pambigyan natin.
Yan mga ka-channel. Ito sisigangin natin, tangiging bato. Ito naman, piprituhin natin. Aliskisan na natin. Hatiin natin yung tangiging bato. Dahil masyado siyang malaki. Sisigangin natin. Ayan. Slice yung suno mga ka-channel. Para maprito na. Lilinisan na natin. Yan mga ka-channel, na-slice ko na lahat. Ayan na yung isda na dala ni Mister. Sisigangin na natin itong ano, ni-slice ko kanina. Ayan, kulong-kulo na yung tubig. Ilulumog na natin. Ayan, kulong-kulo na siya. Lalagay na natin yung balunggay. Lagay na natin yung balunggay mga ka-channel para magkaroon din siya ng kulay. At titimplahan natin. Lalagyan natin ng sinigang sa sampalok. Dahil nasina na siya kanina mga ka-channel, kaya dagdagan na lang natin ang asin. Ayan, okay na siya. Panghapunan na yan. Mainit na yung kawali mga ka-channel. Lalagyan na natin siya ng mantika. Dahil magpiprito tayo mga ka-channel. Prito na tayo mga ka-channel dahil mainit na yung kawali na may mantika.
Hanguin na natin yung iba. Dahil lutong-luto na. Second batch. Pinarito. Ayan na mga ka-channel, lahat ko na pagprito. Yan na lang kasi ang natira. Kasya naman sa kawali. Kaya last na lang yan na piprituhin natin. Yan mga ka-channel, malapit na tayong matapos. Yan. Ating piniritong lapu-lapu. Ayan mga ka-channel, tapos na ako nagprito. Tapos na rin ako nagsigang. Kaya maya-maya lang, kakain na rin kami. Kakain na ako mga ka-channel.
Siya muna magkain ngayon mga ka-channel dahil ako'y busog galing kila Joy Adventure. Hapon na rin kami nagkain doon kaya yun, solved, busog na busog. At yan kanino? Kay, ayun, bigyan natin ng ulam.
Kay Tangay Kulot. Dahil naghahingi ng ulam si Tangay Kulot.
Tangay Kulot. Ayun oh. Yo, magandang gabi po sa atin lahat mga ka-channel. Ayan, shoutout muna tayo ng ilang nagpa-shoutout sa atin. Shoutout po kay Johnny Molina, Nueva Ecija, Quezon City. Magandang gabi po. Johnny Molina, magandang gabi. Sana lagi po kayo mag-ingat. God. Pandan Fishing Adventure. Napakaganda po ng spot yan sa inyo. Medyo malayo nga lang bro. Sa Palawan ba yan? Sana makakadalaw kami kung dito man lang sa Palawan. Oliva Mendoza, good evening po. At sana lagi po kayong mag-iingat. Renz Medallo, shoutout po. Ang dami po talagang nagpa-shoutout sa atin mga ka-channel. Pero yun nga, ay minsan ay wala tayong time sa pagsha-shoutout dahil minsan gabi na tapos o kaya i-edit pa tayo kaya pagod yung katawan. Sana po ay mapaumanhinan nyo po ang aming mga pagkukulang minsan. Kay Studio Republic PH, shoutout po. At kay Sir Will Paras. Tama po ba ang pagkabigkas ko? Manchu Tarani, shoutout. Hello po, magandang gabi po kay Miss Jane Opiuta. Hello po ma'am, magandang gabi po. Sana lagi po kayo mag-iingat. B-Boy Boy Pido, shoutout. Magandang gabi sa iyo. Mamaita Purino. Si Sir Darwin Bautista po ay taga Shoutout po sa mga anak ni Sir Darwin. Kay Ian Bautista at kay Tracy Asiasel Bautista, thank you ka-channel. Maraming salamat po Sir Darwin. Sana lagi po kayo mag-ingat. Ayan, may nagpa-shoutout naman po sa atin na siya po ay taga Las Piñas City.
Yes, sir.
Shoutout po sa inyo. Lagi po sana kayo mag-ingat. God bless po. Salamat po ng marami, sir. Sana po ay complete name po sa next comment para ma-shoutout po natin na maayos. Sir Jonel Sumingit, shoutout po. Maraming maraming salamat po sa lagi pong pag-alala. Richard Pasibe, kumusta? Adnel Barroso. Kay Sir Bong Barroso ng Marikina City. Shoutout po. Kay Ragnar, shoutout Punciano Ginirale from San Fernando, Cebu. Shoutout po. Shoutout po kay Lloyd James Canida from Japan. Sana lagi po kayo mag-iingat yan sa Japan. Hello po Sir Renato Espinosa. Shoutout po sa inyo din po. Sir po ba? Para po kasi pangalan ng lalaki yung Renato Espinosa. God bless po. Abraham Maxwell ng USE na subscribe. Maraming salamat po. Pumida. Shoutout po. Magandang gabi po. Sir Kenny Trico. Hello po. Magandang gabi po kay Extend Servania. Shoutout po sa inyo. Slark Pumida o Shark Pumida. Maraming maraming salamat po sir sa sir po ba? Maraming maraming salamat po sir sa inyong comment. Kailangan lang po talaga na kung ulam lang po ang ating kailangan ay sapat lang po talaga na pangulam. Salamat po talaga sa inyong malasakit sir. God bless po. Sana lagi po kayo mag-ingat sir. Saludo po kami sa inyo sa inyong laging pagsuporta, lalong-lalo na po sa ating mga kababayan na OFW from USA, Dubai, Japan, Hong Kong, at kahit saan dako ng mundo. Sana lagi po kayo mag-ingat. God bless po. Dalangin po namin ang inyong mga kaligtasan. Alam po namin na napakalayo po ninyo sa inyong mga pamilya. Kay Ma'am Angel de la Cruz, shout out po ng UAE. Wow, sana ay lagi po kayo mag-iingat, ma'am. Si Ma'am Angel ay lagi pong sumusuporta sa bawat vlogger dito sa Isla ng Kalipo.
<clears throat> At kay Roland Abraham, shoutout po. Kay Sir Owen Erebio, shoutout po na nandyan po sa Dubai. Ingat po kayo palagi, sir. Maraming salamat po talaga sa suporta ni by Arvin Toston na siya ay walang mintis na laging nanonood sa ating mga upload. God bless po. Sana lagi po kayo mag-ingat. By Arvin Toston. Marking Lutuando, shoutout po. Magandang gabi po. Ingat po kayo palagi. God bless. Ma'am Jima Godmalen, shoutout po. Kay Limuel Gragasin, shoutout. Magandang gabi po. Antonio Ritana, shoutout po, sir Antonio. Ay, Jeremy Consolacion. Yun, shoutout po. God bless po, Sir Jeremy Consolacion. Shoutout din po kay Jonathan Ibardon ng Northern Samar. Shoutout po, lagi pong nanonood sa atin yan. Ingat po kayo palagi. God bless po. Isaac Parungaw, shoutout po. Sir JM Galito ng Boracay at sa lahat ng Galito family dyan sa Boracay, shoutout po sa inyo. Kay GU Sir ng Masbate. Ayun, shoutout. Magandang gabi. Tito Gairlan, shoutout po, magandang gabi po. Ay, Sir Dominador Hagonoy, shoutout po sa inyo. Kumusta po? At sa ating mga silent viewers, maraming maraming salamat po talaga sa inyong laging pagsuporta at laging panonood. Yan mga ka-channel, hanggang dito na lang muna ang vlog natin sa gabing ito dahil medyo mahaba-haba na po ang ating shoutout. At sa hindi po natin na shoutout mga ka-channel ay sa sunod po nating upload, magsi-shoutout din tayo. Hanggang sa muli mga ka-channel, ingat kayo palagi and God bless.